Ako po si Mark Lester B. Candela, twenty-two years old at nakatira po ako sa Barangay Batang-Batang, Tarlac City. Nagsimula po akong natutong magbukid dahil po sa, sa mga magulang ko, kung saan na, minsan nagtatanim po kami sa maliit po naming saka. Nanay, tatay, um, kung ako na po yung may magandang trabaho, ako naman po yung mag-aalaga sa inyo at sa ating pag-manage sa ating mga palayan. Naalala ko po nung sumali po ako ng parapol dito sa Kubota is nung tumitingin-tingin po ako ng price ng tractor po nila, binisit ko po yung page kung saan nakita ko, uy, may parapol po yung Kubota, ganyan. Tapos trinay ko pong mag-fill up kasi wala naman pong mawawala kung susubukan, ganun po. Hanggang sa nanalo po ng sa may mismong live din. Nung una hindi pa po ako na, nanood ng live dahil nga meron po kami ginagawa dito sa bukid. Bali nung dumating po ako is tum-, sakto po dum-, tumawag po sila ma'am, ganyan. Then hindi po ako makapaniwala nung, nung ako po yung nabunot dun sa raffle. Ito pong R K seventy S is, um, makakatulong po siya sa amin sa pag-tractor. Hindi lamang po sa pag-tractor ng lupa, kundi pwede rin po sa may patubig, ganyan po. Kumbaga, mas mapapadali po nito yung, yung, yung trabaho po namin at mapapalitan na po yung makina namin na medyo nasisira na po at may kalumaan na po. Mensahe ko naman po para sa kapwa ko na kabataan na anak po ng magsasaka is maging proud po tayo at huwag po mahiya na ito po yung ikinabubuhayan ng ating magulang. Nagpapasalamat po ako sa KubotaPhilippines kung saan ang napanalunan kong prize na po ito is malaking tulong po sa aming pagsasaka.